Ano na nga ba ang score ng pagkakaibigan at closeness nina Maymay Entrata at Stell Ajero?
Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
eighteen, welcome back to my channel. Hello dyan sa mga fans ni Maymay Entrata. Dati na palang makakilala at medyo may closeness na ang dalawa, sina Maymay at Stell. At naalala ninyo, si Maymay ay nagkomento nga doon sa halos mga live ni Stell sa mga social media account niya. At ito pa, nakasama ni Stell si Maymay sa music video na Dongka na kung saan nakasama niya sa pagsayaw ng Dongka dance move at naging trending sa TikTok at YouTube ang sayaw nila together. At ito ang pinaka-latest, nagkita si Maymay at si Stell sa birthday at mayroong pabati si Maymay. Nagpicture nga sila at ni My Story. I mean, ginawang My Story ni Stell Ajero ang picture nila sa Instagram. At ito pa, pinakilala ni Stell ang mama niya kay Maymay at may picture sila sa bahay mismo at doon ang celebration. O di ba, ano nga ba, anong score ng dalawa sa isa't isa? Sa kanilang pagiging pagkaibigan, naging malalim na ba? Kasi ibang klase na, ibang level na, na ang nanay ng lalaki ay pinakilala ang isang babae. Yan si Mama Entrata na kung saan masaya silang nag-celebrate ng birthday with Stell Ajero. Pero I'm sure magkaibigan lang silang dalawa. Malalim lang ang kanilang friendship kaya huwag nating bigyan. Huwag nating bigyan ng ibang meaning, basta friendship lang. Mabuting magkaibigan silang dalawa ni Stell at Maymay.